Welcome sa ating panibagong video tutorial. Sa video tutorial na to ay papollow up natin ang ating E S P Home Automation E S P eight two six six na ginamitan natin ng custom circuit board. Siyempre galing sa P C B Way, at ginamitan natin ng application na cadio. Yung cadio na application ko nung nakaraan ay na-expire na. Titignan natin kung anong behavior niya pag expire na siya. Inabot niya na yung dalawampung araw niya o five hundred hours. Ito ay request ni Sir Dars. Dahil nung nakaraang video natin, ang pinakita ko yung nag-focus tayo sa two hundred twenty volts na mga load. Bali, ito naman talaga ay ginawa ko para sa twelve volt setup ng solar off-grid ko. Kaya ang request ay paano yung setup sa twelve volts. So ganito lang siya kasimple. Meron akong apat na load. Ang electric fan na twelve volt. Ito yung inverter type natin electric fan. Tapos charger. Ito yung four channel charger na nilagyan ko lang ng three D printed na case. Ito yung paborito kong charger. four channel. Okay. three D printed na case na. Ayaw lumapat. Baliktad pala. Pampitong prototyping ko na to. Konti na lang, mapaperfect na. L E D strip na twelve volt. Ayan yung driver niya. Ayan yung ating L E D strip at twelve volt na bumbilya. So lahat ng power na yan galing dito sa lithium battery ko na twelve volts. So diretso na agad tayo sa wiring. Ganito lang kasimple ang kanyang wiring. Ang video na ito ay sponsor ng P C B Way. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa murang halaga, makapagpagawa tayo ng sampung printed circuit board sa halagang mga five dollars lang. Makakapili pa tayo ng iba't ibang kulay ng printed circuit board. Sa ngayon, ito na yung mga kulay na nasubukan ko sa kanila. Ang itim, yung basic na green, at ang itong huli, yung kulay puti. Sa ngayon, ang pinaka nagugustuhan ko talaga yung kulay puti. Bukod sa pag-print ng printed circuit board natin, meron din silang P C B assembly, C N C services at three D printing services. Kaya kung kayo ay merong proyekto, gusto nyong pagandahin, pumunta lamang sa P C B way dot com. So ganito lang yung wiring natin. Ito yung nakaraan, yung two twenty volts. Ganito ang setup natin at yung power circuit niya. So ang in-eliminate ko talaga dito, yung mga jumper wire na yan. Pag twelve volts load tayo, ganito. Ganito ang wiring natin. So yung twelve volt natin, para sa load, lahat ng negative magkakasama lang. So ilaw na lang nilagay ko sa load natin.
Tapos, itong jumper na to, wala na to. Ganyan na lang yan mangyayari. Dahil yan dun sa jumper natin sa printed circuit board. So, ito yung wiring diagram natin. Kung titingnan natin, ito yung D C barrel jack natin. Dumaretso yan dito. Okay, manipis pala <laughs> yung manipis pala yung ating copper trace dito. Meron pala akong sablay dito. Ngayon ko lang to napansin. Dapat to makapal din kasi kagaya nung ginawa ko sa solar setup ko, dito ko siya pinapasok. So, pwedeng mag-init to. Tingnan natin yung bottom. Okay. Yung bottom ay dumaretso lang dito sa resistor papunta sa L E D. Nako. Nakakahiya. Pinagmalaki ko pa yung design ko. So, ayun no. Nakita natin. Meron pala akong tinabaan ko tong wire na to. Tong copper trace na to. Dapat itong dito, tinabaan ko rin. So, mali pala tayo doon. Anyway, ko-correct na lang natin. Tapos, ito yung common. Pupunta sa common na terminal. Dapat ganyan lang talaga yan. Ito yung jumper. Ito yung in-eliminate ko na mag-jumper pa tayo ng ganito. Hindi na tayo mag-external jumper sa labas. Dito pa lang sa board. Naka-design na. Kaya, magig-, kaya naging ganito na lang yung wiring natin. Okay, may mali pala ako sa design. Sorry po. Di bale, ako lang naman nagamit pa nito. Tapos dito, ano yung maliwanag na ilaw na nakikita natin. Ito yung nag-iisang S M D na L E D na nilagay ko. So kasi tinetesting ko kung kaya ko na maghinang ng S M D na L E D. Pero dito sa board na to, ay nahirapan talaga ako maghinang kasi mali-mali yung mga ginagamit kong flux. So yung setting ng blower, so pinag-aralan ko pa. Bumili pa ako ng S M D practice board para lang makapag-test ng maayos o makapaghinang ng maayos ng S M D. Siguro sa susunod na design natin, mas dadamihan na natin yung S M D sa E S P thirty-two design natin. Okay. Kung gagamit naman kayo ng four channel relay tsaka E S P eight two six six, wala kayong printed circuit board na kapares ng pinagawa ko. Ganito ang magiging wiring diagram. So five volt ang ipinasok natin dito. Kaya maglalagay tayo ng D C buck converter. Bali siya yung magiging pinaka-regulator natin ng five volt para sa E S P eight two six six tsaka sa four channel relay natin na five volt. Pero magja-jumper tayo dito. So ganyan lang yung wiring diagram ng twelve volt. Depende sa load nyo kung ano ang papaganahin nyo. Tamang-tama talaga to sa off-grid setup. Pero ang mapapayo sa inyo, lagyan nyo ng fuse kada load. Bali nagte-testing lang naman ako kaya hindi pa ako naglalagay ng fuse. Okay, tingnan naman natin nangyari sa application nung na-expire yung trial version. Ayan o, nakalagay sa gilid, expired na. Expired, expired, expired. Pag kinlik natin, lalabas yung bumili na tayo ng permanent license. Ayaw niya na mag-on-off. Pero, pag dito ako nag-on-off, Nagana pa rin. Ibig sabihin, nagana siya. Tapos, ito yung marami akong pinrogram na time. Gumagana pa rin siya. Yung mga nakaset na program ko na. So, parang multiple, apat na programmable timer to. Yun ang gustong gusto ko sa kanya. Pero makita natin dito, nakakonect pa rin siya sa wifi. Oh. Subukan natin i-reset. Tingnan natin kung gagana. Long press lang natin to. Bago bitaw. Hindi yata nagana yung reset ko dito ha. Ayan. Ayan, nagre-reset na siya. Punta tayo sa configuration.
A few inches later.
Tingnan natin bumalik. Ayan, naka-online. Expire pa rin. Ito ay merong pitong channel. Pitong output. So, ito nakalinya na tong negative dito. Magkakasama na sila lahat. Positive na lahat to. Mostly ilaw lang naman. So, ikakabit ko muna to temporary. Kasi itong apat na to, nung nakaraan, yung remote relay ang gamit ko. Para mapagana ko pa rin sila. Kaya naisipan ko gawin tong E S P eight two six six home automation na to. Tignan nyo yung prototype ko. twenty days na yan nandyan. twenty days o mahigit pa. Dahil na-expire na. Ito yung maliit. Ang ganda, mas compact. Gagawa tayo ng E S P thirty-two na mas compact. eight channel. Mas maganda talaga gagawa tayo ng prototype bago tayo mag-design ng printed circuit board. Ito yung una kong binuong printed circuit board. Kung titingnan, napakalinis. Puro through-hole components pa ginamit ko dito. Isa lang yung S M D kasi nga alanganin pa ako sa S M D kung kaya kong ihinang. Na i-reflash ko na rin to. Saglit na saglit lang reflash, siguro mga isang minuto lang. Ang mahirap siguro yung pagbabalik ng setup. Alright. So tingnan nyo kung gaano kalinis. Ang ganda, di ba? Tapos, tingnan natin kung gagana to. Hindi pa siya gagana kasi wala tayong program pa. Punta tayo sa cellphone para mag-reconfigure. Ah, switch. Switch mode, press. Relay mode, active low. Check. So, yung pa rin ang unit name na nilagay ko, Pinoy. Boom. Bumalik na sa trial. one, two, three, four. Okay. Yung program na lang ang ibabalik ko kasi nawala yung mga Schedule. Schedule ang gusto-gusto ko. Napakarami pa namang schedule ginamit ko dito. Pero anyway, tayo magagawa. Unit License Manager. five hundred hours remaining. twenty days na naman. Yung serial, titignan ko kung nagbago o hindi. Hindi ko ta-, hindi ako makakatanda ng mga ganyan. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Paalam.